No way. Yeah, sabi nga ni Pulong, no way. Yeah. Mm. Kaya dito tayo, mga kababayan.
Hogwarts. Beside.
Mm. Dito tayo. Merong isang vlogger ng D D S. D D S vlogger. TikToker ito. Malakas ito sa TikTok. Hindi ito YouTuber kasi may YouTube siya, ma- ma- maliit lang subscribers. TikToker ito. Si Mister Totoo Lang. O si Mister Real Talker. Ah, correct me, correct me ha. Mali ako ng bigkas. Si Mister Real Talker, ah, kakasuhan ni Attorney Kristina Conti ng I C C. Yeah? Si Rosalinda yan. Ah, yeah? Eto na. Puro ganun eh. Mukha namang daga. Yeah? Mukha namang bubwit. Ah, tignan nyo. Iyak. Yeah? Si Mister Real Talker, iyak. Sa mga hindi nakakakilala, ito yan oh. Kakasuhan. Naku po. Mm. Ito siya. Mm.
Na talaga ang panahon ngayon.
Oh, ayan siya.
Grabe. Basahin natin, mga lods.
Mukhang daga. Mm.
Just in, Malacanang supports the reopening of the investigations into the high-profile killings.
Mm. Oh, ayan. Si Real Talker, ah, tawa-tawa now. Ah, iyak later. Tignan nyo yung content niya dito. Ah, kaya kamakailan lang to.
Sus, Diyos ko.
Five days na walang upload. Ah, five, five days na si Real Talker walang upload. Kung nakita nyo, ah, five days ago pa tong upload niya. Bakit? Sabi ni Kristina Conti or Attorney Kristina Conti ng I C C, pwede bang malaman ang pangalan ni Real Talker at address para mapadalhan ng supina? Mm. Five days na, walang upload. Kaya, ito na, lalong mga yayat. Kaya, ah, ito ha, wait lang mga kababayan. <clears throat> Hanapin natin sa YouTube. <clears throat> Ito, wait lang. D D S Vlogger. Naku, mga kababayan, masasampula na.
Ito na, mga kababayan. D D S vlogger, Kristina Conti, magpa-file ng kaso sa mukhang daga na vlogger. Ah. Ito ah. Wait lang. Mm.
Madalas etong content creator na ito, madalas po yung umiiyak ngayon.
Mm.
Madalas pong nagpapaawa yan ngayon.
Oh. Ang vlogger na ating papakinggan ngayon ay si Dimjus Journey. Ayan, credit to Dimjus Journey ha. Isa siyang kakampink vlogger na sumuporta din ngayon kay P B B M. Maraming kakampink vlogger na sumuporta kay B B M at kami din po ay sumuporta din po kami sa mga kakampink kasi nga ang mga kakampink wala naman silang ginawa na sila ang opposition at sila ang legit na opposition pero hindi sila nakikigulo. Bagkus ang mga Duterte pa ang nakikipagulo sa ating bansa. Oh, so ito na, pakinggan natin.
Hmm.
Ah.
Masakit? Masaklap, no?
Mm.
Masaklap talaga ng buhay.
Mm.
Pag kayo kasing mga D D S ang gumawa ng kabalastugan at kawalang hiyaan, wagas din eh.
Mm.
At lahat po yung mga ginagawa niyong yan ay may kabayaran.
Mm. Mm. Mm.
Ito pong D D S na ito, itong D D S vlogger na ito ay hinahanap po ni Attorney Kristina Conti dahil dito sa kanyang ginawa.
Nako. Mm.
Yan, tignan niyo. E lagyan mo ba naman ng sungay, etong si Attorney.
Mm.
Alangan namang manahimik lang yan. Al- alangan namang hindi pumalag yan at palampasin na lang ito.
Mm. Oh.
Kasi unang-una, ito po ay pambabalahura. Ito po ay kawalang hiyaan na hindi dapat tinotolerate, na hindi dapat um, binabaliwala.
Mm. Mm.
So ayan po ang mangyayari.
Mm.
Kung tutuusin, ang sinabi lang ni Attorney Kristina Conti ay katotohanan.
Mm.
Kung tutuusin, wala namang masama talaga sa sinabi niya.
Mm.
Ang dating kasi sa inyo, na insulto kayo.
Kasi ito kasi ang sinabi ni Attorney Kristina Conti. Kasi di ba ang sabi nila, ang mga D D S daw magkaroon ng pre-rally para kay Digong sa birthday. So ito ang komento ni Attorney Kristina Conti. May pinaplano ata na pre-rally. Sana magtagumpay sila sa pagpipray, sa pagpipray, lalo na dati inaway ni Duterte si Hesus Kristo. Oh. Karapatan nila yan. Hayaan natin silang magpahayag ng kanilang pananaw kung yan ang inabot ng kanilang emosyon. Tama naman, wala namang mali. Di ba? Walang mali sa sinabi ni Attorney Kristina Conti. Hmm.
May pinaplano atang prayer rally. Sana magtagumpay sila sa pagpipray nila, lalo dati inaway ni Duterte si Jesus Christ o si Jesu Cristo. Karapatan nila yan. Hayaan natin silang magpahayag ng kanilang pananaw. Ah, kung yan ang inabot ng kanilang emosyon. Tama naman, may mali ba doon? Karapatan nila. Uh, bakit? May nagbawal ba sa kanilang prayer prayer rally kanina? Wala. Nagmotorcade pa nga sila. O, walang nagbawal sa kanila. Ang problema lang, mga kababayan, wala namang napala. Bakit? Ang layo ng pinanggalingan nila. Pinuno nila daw, di umano ang buong Maynila. Nakalaya ba si Digong? Di ba? Yun na kasabihan kasi. Nung panahon na pinagmumura ni Digong at tinawag ang Panginoong Stupid God at minura ang Santo Papa, ah, tuwang-tuwa ang mga D D S. Pumapalakpak sila. Amazing, amazing. Ngayong nakulong si Digong, may pa-prayer-prayer rally kayo, hindi ba kayo nahiya? Busy si Lord. Ah, si Lord po tulog. Napuyat kagabi. Mm-mm. Sa kakabantay sa inyo, nasa rally ninyo, walang madisgrasya. Yon yon. So busy si Lord. Kaya, mm, wala namang mali doon sa sinabi ni Attorney Kristina Conti. Ngayon, oh, sabi ni Attorney Kristina Conti, taga saan ba siya? Ano bang totoong pangalan niya nang mapadalhan natin ng supina? Ay nako. Sabi ko sa iyo, Mister Real Talker, mas lalo kang mga, mga yayat. Pag nakulong ka, nako, padalhan ka talaga doon ng ano, petroleum jelly. Oo, sa mukha mo pa naman, mukha kang daga. Nako.
Masama talaga sa sinabi niya.
Oh.
Ang dating kasi sa inyo, na insulto kayo.
Mm. Mm.
Kasi sapul na sapul kayo dito sa statement na ito ni Attorney Kristina Conti. Ang sabi niya kasi, meron daw pinaplano na prayer rally.
Mm. Mm.
Sana magtagumpay sila sa pagpipray, lalo na dating inaway uh, ni Duterte, si Jesus Christ. Huwag daw idamay si Jesus Christ, <laughs> sabi nito.
Mm.
Sabi ng ilan. Wow ah. Karapatan nila yan. Hayaan natin silang magpahayag at pagpapaawa niya.
Diba? Oh, ito na. Ito yung sabi ni Attorney Kristina Conti. Ayan, oh. Oh, ayan. I-screenshot nyo na lang po. Takpan ko mukha ko kasi hindi nakikita eh. Ayan ang sabi. Ikaw ba naman, nilagyan ba naman ni Mister Real Talker yung noo ni uh, Kristina Conti ng sungay? Abogado yan, lalagyan mo sungay. Kung si B B M kaya mong babuyin, kaya mong bastusin, si Kristina Conti, Attorney Kristina Conti ng I C C, Huwag mong babuyin ganyan. Hindi lahat ng binanatan mo ay hindi ka papatulan. Oh, so eto na. Sino itong Mister Tucker? Anong full name niya? Address niya kaya, address kaya niya? Kahit word, work address, yung kung saan pwede magpadala ng supina. At nako, baka nga hindi accurate na inaway si Duterte ni Jesus Christ. Panuorin natin ang serye ng atake niya sa simbahan. Oh, P S, sabi ko rin sa interview na ito na may hangganan ang freedom of speech and expression. Hindi protected an incitement to violence, libel, and certain falsehood. Oh, ayan na, Mister Tucker. Hinahanap ka ni Attorney Kristina Conti. Ayan oh, nilagyan mo ba naman ng sungay? Kaya, nandito sa Singapore, nagtatago si Maui Spencer Asril Tucker. Ay, pareho pala kami. Oh, ayan, nandito lang pala siya. Saan ba siya? Woodsland? Saan ba siya? Ah, Marsiling? Saan ba siya? Ah, Bukit Gubak? Bukit Batok? Ah, Batok, ba, Bedok North? Saan ba siya? Hanapin natin. Chua Chu Kang. Ah. Ay, hindi ako mawawala sa Singapore. Memorize ko ang Singapore. Saang lugar ba siya? Newton? Ah, Little India? Saan ba siya? Mm. Yeah. Saan ba siya sa Singapore? Hanapin natin. Saan ba siya? Sa ano? Sa ah, Marina Bay? Saan ba siya? Ah, kaliit-liit. Thompson Street daw, sabi ni Sansun. Ah, Jinsan po siya. Taga Jinsan pala siya eh. Oh, sa Lucky Plaza, ay, maraming Pinoy diyan. Oo, parang Hong Kong din yan eh. Di ba? Sa People's Park. Ah, sa Universal Studio. Oh, tagapagpakain ng ano doon, uwak. Oh, maraming uwak diyan. Ah. Nako, Mister Real Talker. Mm-mm. Diyos mio Marimar. Coach siya sa Pino, ano, Pino promote nila na online business. Nako, mag-ingat ka, Mister Real Talker. Oo. Diyos ko, ito pa.
Awa niyo.
Mm.
<laughs>
Di ba?
So anong sabi? Et
Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, oh, ayan na.
padala ng subpoena.
Mister Real Talker, hinahanap ka ni Attorney Kristina Conti. Nako, ayan na sabi ko sa iyo, apakayabang mo kasi. Di ba? Huwag kasi, uh, minsan kasi, pag nagyabang tayo, make sure na meron tayong ano, proof. Ako sa totoo lang, nagmayabang ako, pero lahat naman ng niyaw-yaw ko dito may mga evidence eh. Katulad nito ngayon. Content tayo, Mister Real Talker, kakasuhan ni Attorney Kristina Conti, tinanong ang address, work address, pangalan, para mapadalhan ng supina. Mm. Yeah.
Ah. Kaya hindi ito fake news. Klarong-klaro naman, ikaw ba naman lalagyan mo ng sungay? O, lalagyan mo ng sungay si attorney. Eh, hindi lahat ng attorney katulad kay Harry Roque na kahit mura-murahin mo yan, ah, okay lang. Bakit? Kahit mura-murahin mo yan, si Roque, okay lang kasi nga may kasalanan naman yan dito sa Pilipinas. Eh ito, anong kasalanan ni Kristina Conti? Ni attorney? Wala. Kaya, ikaw ba naman, sasagot ka lang naman, wala namang masama na magsuporta ka kay Digong. Pero, tanggapin nyo kasi ang reaksyon ni Attorney Kristina Conti, totoo naman na binaboy ni Digong at tinawag niyang stupid God ang Panginoon. Wala namang masama doon. Bakit? Nasaktan kayo ng sinabi ni Attorney Kristina Conti. Karapatan nyo. Oo. Pero ang problema lang kasi, oh, ang sinabi kasi ni Digong, ito oh, ito, hindi ito fake news.
Related to
Oh. Kasi may video yan. Oh. Huwag kayong masaktan kasi ginawa ni Digong yan, no? Oh.
Na yung Diyos mo pinako sa cross.
Oh.
Napakawala ng bilib.
Oh. Wala na, putang inang yan daw.
Ako ang Diyos, tapos ipako mo ako.
Oh.
Putang ina.
Oh. Ako ang Diyos, tapos ipako mo ako, putang ina. Oh. Di ba? Ito pa yung isa. Mm. Ito, oh.
Nung minura ni Digong at tinawag na stupid ang Panginoon, palakpakan ng mga D D S.
Mm. Mm.
Tapos ngayon, mananawagan kayong ipagdasal si Digong. Kaninong Diyos niyo ipagdadasal si Digong?
Mm.
Ha?
Who is this stupid God?
Mm.
Stupido talaga itong putang akong ganun.
Mm.
You created some, something perfect, and then you think of a an event that would tempt and destroy the quality of your work.
Mm. Mm.
How can you rationalize a God? Maniwala. Oh, ikaw, I mean, maniwala ka?
Mm. Diba?
Maniwala ka? Your work.
Oh, ito.
An event that would perfect God.
Oh.
Ha?
Yan oh.
Who is this stupid God?
Oh.
Stupido talaga itong putang akong ganun.
Oh, estupido talaga itong putang ina kung ganun. Oh, di ba? So, ano nangyari sa kanya ngayon? Tapos kayo mga D D S, ang kakapal na mukha ninyo, magtatawag kayo ng Panginoon na ipagdasal si Digong. Lord God, hallelujah, praise the Lord. Hindi ba kayo nahihiya? Kayo, ma, pwede pa. Pwede pa kayo tulungan ng Panginoon. Pero si Digong na sinabi, stupid God, siningil na siya ng kanyang mga kasalanan.
Bakit hindi nyo matanggap ang sinabi ni Attorney Kristina Conti? May karapatan naman kayo mag-rally kasi nga karapatan nyo yan. Pero baka nakalimutan ninyo na minura at tinawag na stupid God ni Digong ang Panginoon. Di ba? Ah, baka mahiya-hiya naman kayo. Tapos lalagyan nyo ng sungay si Attorney Kristina Conti kasi sinabi na si Digong. Bakit si Attorney Kristina Conti ang nagkaroon ng sungay? Eh si Digong ang nagmura sa Panginoon. Oh, yan ang napala ninyo. Yeah? Tignan niyo yung Panginoon ninyo si Quiboloy, anong nangyari? Pag hindi kayo malipa, makinig sa akin, hindi kayo mapunta sa langit. Eh bakit siya nasa, simin- nasa sementeryo? Bakit siya nasa sa prisuhan? Nasa kulungan? Ah, kapag hindi kayo makinig sa akin, hindi kayo mapunta sa langit. Eh ba't ikaw nasa kulungan? Ah, sino maniniwala sa inyo? Kung si Moises gumawa ng Ten Commandments, utos ng Panginoon, si Quiboloy gumawa labing-siyete ka commandments. Ah, pinasa kay Risa Hontiveros. Ah, di ba? Oh, karma. Yeah. So, yun lang. Klaro po. Oh, speaking of ano, speaking of D D S, si Mister Real Talker. Oh, kakasuhan ni Attorney Kristina Conti. Oh, baka nakalimutan nyo, si Sass Rogandos na kaibigan ni Maharlika, kinasuhan din ni Cielo.